Hi everyone, it's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog. For today's video nga, gagala kami ng mga bata sa city kasama si Mister dahil nga nag-request sila na mag-overnight kami at susulitin namin yung araw na ito. Nag-book nga pala kami ng ticket namin for one day. Nag-hotel na lang kami para masulit naman nila yung paggala nila dito sa city. Dito nga pala kami sa may INJAP Tower Hotel nag-stay dahil nga malapit lang siya sa S M City at at anytime kahit matagalan kami sa S M okay lang kasi lalakarin lang namin papuntang hotel. Nakarating na nga kami dito at iniwan na lang namin muna yung mga gamit namin bago kami pumunta sa S M dahil nga maglalaro yung mga bata at kakain kami ng lunch doon. Tumawid na nga kami papunta dito sa S M at excited na excited na nga yung dalawa at maglalaro daw sila sa Kidzooona. Ayan, at dahil nandito na tayo at sobrang excited na sila, maglalaro lang sila ng tag-isang oras nila. Then after nila dito, kakain na kami. Tapos babalik na kami sa hotel kasi nga two o'clock yung check-in namin doon. Dahil patapos na nga sila, dumaan lang kami dito sa may Uniqlo para tumingin-tingin ng mga damit at kung anong magustuhan ni Mister Dumiretso kami dito sa may Miniso dahil nga titingin kami ng stuffed toys na bibilihin ng mga bata dahil ito nga yung gustong-gusto nila. Medyo natagalan pa nga sila sa pagpili dahil naguguluhan ata sila kung ano yung pipiliin nila. Tapos pagdating namin sa hotel, tinatawanan namin dahil natatakot sila sumakay dito. At napatayo na nga lang sila para hindi sila matakot. Nasa fifteenth floor kasi kami at nag-request kami na dito kami sa high floor ilagay para makita namin yung view na mas maganda lalo na kapag gabi.
At anyway, nandito na nga kami. And ito na nga yung room namin. We have a queen size and one single bed. So kasya na kami dito na apat. Magpapahinga lang kami saglit dahil mamaya meron na naman kaming gagawin dahil magsiswimming yung mga bata. Kaya sinusulit talaga namin yung isang araw na pag-stay namin dito. Malinis naman dito sa room nila at kompleto naman yung gamit. Meron silang mga microwave, refrigerator, mga heater. At eto nga pala yung C R nila. Super linis naman. Tapos may kasamang mga blower dahil nga need namin yan at mahaba ang buhok ng mister ko. Buti na lang meron sila nito. Meron na din silang conditioner, lotion, shampoo, tsaka soap dito. Sobrang linis nga tong C R nila. And dito naman sa may window namin, makikita mo yung view dito sa city, lalo na siguro kapag gabi, ang ganda tignan dito. At dahil nga nakabihis na naman yung dalawang bata at magsuswimming daw sila, pupunta naman kami sa pool area nila. At bago nga kami pumunta doon, ginulat muna nila yung papa nila. O eto na nga, nag-e-enjoy sila. Thank you for watching!